Evening nga sa inyo mga madlang guys. Ngayon dahil day off natin bukas, magagala kami ni Kuya Onyok. Ako nga pala inyong ulit ng Kuya Fuji, ang taong maligalig na walang leeg at may maiksing legs. Sa hinaba-haba nga ng paggagala namin, sa food trip din kami na uwi. Dahil day off nga namin kinabukasan, naisipin namin ni Kuya Onyok na magala-gala. Nasabi din kasi sa amin ng aming reliable source na meron daw mga nakasale na sapatos dito. Kaya pupuntahan namin ngayon yung gabi. Sobrang init na nga din dito ngayon sa Saudi, tapos malakas din yung hangin. Kaya lumalabas na rin yung aking malaking noo. Sa Adidas outlet nga daw yung mga nakasale na sapatos. Tapos magtitingin-tingin kami ni Kuya Onyok kahit wala naman talaga kaming pambili. Kailangan nga nating tumawid dito para makapunta tayo dun sa kabilang kalsada. Dun kasi yung daan papunta dun sa Otay Mall at saka dun sa Adidas outlet na pupuntahan natin. Pero bago tayo pumunta doon, punta muna tayo dito sa Panda kasi bibili daw ng papaya si Kuya Onyok.
Meron siyang ano sa loob, nata de coco. <laughs> May nata de coco sa loob.
Maganda kaya sa katawan?
Five star lang siya, five. Five star.
Maganda kaya sa katawan?
At andito nga kami ngayon sa mga gulayan, titingin daw kasi si Kuya Onyok ng papaya. Ang mamahal nga ng mga gulay ngayon, hindi kagaya ng mga nakaraan. At dito sa Panda, muntik pa nga ako makalaglag ng gulay. <laughs> At naglalakad na nga rin kami ngayon papunta dito sa Adidas outlet. Pasensya na guys, medyo maalog yung video, hindi kasi naka-on yung stabilization.
Nandito na nga rin tayo sa Adidas. Tanungin na natin kung ano yung mga nakasale nilang sapatos. Tara! Ito na nga, nagtitingin-tingin na kami. Totoo nga nakasale yung mga sapatos nila mga guys. Kasi yung mga dating three hundred plus, mabibili nyo na lang ngayon ng nasa one hundred forty plus. Tinuturo na nga rin ni Kuya yung mga nakasale na presyo sa amin para makapili na rin kami. Bibili kasi talaga si Kuya Onyok ng isang sapatos at mamaya papakita namin sa inyo kung ano yung napili niya. Medyo hindi pa kami nagkaintindihan dito ni Kuya. Akala ko kasi yung nasa taas na price, yun yung presyo. Yun pala, yung mga nasa baba, yun din yung mga presyo niya. Sulit na sulit nga dito sa Adidas Outlet mga guys. Meron mga tigna ninety riyals lang na sapatos pero mga pambata lang yun. Tara, punta naman tayo ngayon dito sa Otay Mall guys. Dito naman kami titingin ng mga sapatos at saka mga nakasale na damit.
Nakita ko nga din tong ternong sapatos tsaka damit. Ang ganda din niya. Ito ga guys yung sign. Palakad-lakad kami dito pero wala kami pera. <laughs> At pagtawid nga natin dito sa kabila, nakita natin tong stores na to. Magkakasama yung mga Skechers, Fila, and Adidas. Meron nga din silang tigpa forty-nine riyals lang. Tara, tignan natin. Ito pagpasok nga namin, nakita namin nakalagay yung mga fifty percent off. At ayun nga, ito lang yung nabili ko. Isang t-shirt na to. twenty-one riyal nga lang din pala to.
Wala tayong nabiling sapatos. O kaya kahit ano, ito lang yung nabili natin. <laughs>
Ito nga, mukhang nauto tayo dito. Akala ko talaga touchscreen to. <laughs>
So dahil napagod tayo, tatagay muna tayo.
Sa napakagandang labas ng
Uy, hindi masyadong malamig.
Al Othaim.
Parang nadaya tayo dito.
Yun lang mga guys. Maraming salamat. Bye-bye!